Ito na ka.
Go.
So, hello, hello guys, good afternoon. So, nandito tayo ngayon. Kasama natin si Marian kasi hindi pa na-explore ni Marian ang buong Hinaguan.
Hala.
Oo, kasi kararating ko lang, di ba?
So, sa bakit, di ba, dagan mo na, ilang linggo ka na nga dito?
5 days pa lang.
5 days pa lang siya, so hindi pa rin na-explore. So, ano bang gusto mong i-explore rin? Unang puntahan natin na gusto mong makita.
Ito syempre yung sa hallway ng Hinaguan, papuntang swimming pool.
Ah, so nung last mong punta mo dito, ano pa lang yan, di ba mga, Ah, wala pa ganito.
Wala pa, hindi pa siya ganito, wala pa. Ano pa lang siya, ano ba yun yung kawayan?
Kawayan pa lang. So, hindi pa yung buong A-house na yan.
Hindi pa.
At hindi pa ito mga
Wala pa yung color-color.
Sa nipa pa lang.
semento, mga, wala pa mga halaman.
Semento man, oh, kasi last year naman ako huling pumunta dito. Kaso hindi pa siya ganyan.
Hindi pa color roof.
Hindi pa, oo yun, hindi pa color rose.
Ah, hindi pa koloro. So ngayon dito tayo, akyatin, punta natin yung mga A-house.
Akyatin natin.
Ito mga A-house, Beshi. So, kasi di ba sabi mo, hindi pa pa na-explore yung A-house.
Oo.
Wala pa tayong ganito dati.
Ayun, wala pa. Ano pa lang to? Ano ba yung tawag doon? Yung kahoy-kahoy, kawayan.
Kahoy. So dito, unang punta natin ay table.
Oh.
Ito yung table ng A-house.
Ito, wala pang ganito.
At ito yung A-house, parang may ano, parang walang tao, may tao ba? Tao, tao po, may nag-ano ba dyan?
<laughs>
Wala namang tao. So dito tayo. So sa tagal mo dito, ilang years na nga wala dito, Beshi?
1 year.
Buksan mo nga yan. Tingnan natin kung may ano ba.
Wait, tao diya?
May tao?
Nakita ko.
O wala. Ito yung A-house. May tao ba? O wala. Ano muna natin. Ganito, ito yung A-house. Ito yung ganda ng A-house, Beshi. O, yan yung A-house. Alika. Alika, Beshi. Beshi. Ay, ano ba? Ito ba? Ano ba ito?
<laughs>
Ah, ito yung A-house. Ito yung loob ng A-house. O, ito kasi dati.
So, ilan yung kasya dito?
Ang kasya dito ay matulog ka nga, lima, no?
Dalawa lang.
5?
Upat.
Upat.
Apat lang.
Apat. O, apat. Dalawa dito, dalawa din dyan. Apat nga.
Tsaka bago yung foam.
Oo.
Oo, pinalitan na kasi ni Madam. Ito yung ano, ang nakatipid si Madam dito sa e-house niya ay may ano siya, may solar.
Solar light.
At ito din naman is a kuryente, electric fan, maliit lang naman yung electric fan. So at may ano naman bedsheet, o di ba colorful na yung bedsheet niya.
Ang ganda ng A-house. Tapos, magkano yung rent dito?
Oo. Ang rent dito, isi-off na natin, is 500. 500 ang rent dito, Beshi.
For the whole day na yon.
500. Oo, may kasama ng table. Dati kasi ang table dito is ano lang, mesa na kahoy. At ay yung upuan niya ay plastic lang naman. So ngayon, bumili si Madam ng anong tawag dito?
Marble. Marble? <laughs>
Marble. Marble ba? Hindi to marble kasi hindi man to tiles.
Semento na. Semento. Semento na lamesa.
Semento mo po ano mesa. Iwan ko pa anong tawag dyan. <laughs> So dito naman tayo, siyempre, yung mga puno dati nung punta mo dito ay wala pa itong mga ano, at yung dati is ano pa yun, yung ang tawag doon, yung
Wala pa to.
Nipa?
nipa pa yon.
Oo.
Ayun pa yung huli ko nakabog.
So ngayon, ano makita mo sa e-house, yung kaibahan noon at ngayon?
Siyempre ngayon mas colorful na, mas maganda ng tignan kasi yun naman yung gusto ni Madam.
Saan? Ha?
Yung makita, ang una mo matitignan talaga is yung A-house.
Mm. Ah.
Ma-amaze ka kasi colorful yung mga bubong.
Colorful. Oo. So dati nakikita mo lang sa mga live, sa mga video.
O sa mga video, sabi ko, gusto ko na talagang bumalik sa Hinaguan kasi ang dami na talagang pagbabago.
Anong iniisip mo?
Meron na function, meron ng swimming pool.
Oo.
Di ba kaka-open lang ng swimming pool nitong last
Mm.
Mm.
time? So sumakto ako, kaya sinakto ko din talagang pumunta dito.
Mm. Tumakto ka. So ngayon, ito naman yung ating cottage. Oo. Cottages siya kasi isa plural noun.
Ako,
Ay! Plural noun ba yan?
sa pila kapag dito.
Oo, cottages.
Saan mo yan nakuha?
Isa plural noun.
<laughs> Hayop ka.
Oo. Ito yung cottage ng Hinaguan.
Hinaguan.
Kumbaga, ito naman ay ginawa na to ni Brenda para for a art, para mas maganda kasi pagpapasok ng mga bisita papunta doon sa function hall.
Maganda. Tsaka pwedeng lagyan ng mga design yan. Kunwari, magki-Christmas.
Oo, ito. Mm. At di ba alam, dito nagkakalapit si ano, minsan. Yung kaibigan mo dyan. <laughs> Si Scarlett. Dito minsan si Scarlett taga ano.
<laughs>
Dito minsan ganon, ganon siya naglalaro. <laughs> Ganon nga si Scarlett daw.
Wow! Hindi ka kasama doon?
<laughs> Oo. So ito yung bilyaran natin. At yung CR naman natin. Una natin puntahan yung CR.
Let's go.
So ito yung naman CR natin, Beshi.
Oo, ang ganda ng mga CR.
Ano na naman natin CR?
Hindi pa talaga wala pang pintura. As in, ganito pa lang siya dati.
Mm-mm. Ah, dito pala siya dati. Wala pang pintura ito.
Wala pintura, wala as in wala lahat.
Oh. So nangarap ka din ba magkaganito? Kung soon, malay mo, di natin alam yung panahon.
Siguro, hindi natin masasabi yung panahon kung kahit sino sa atin lahat pwede matupad yung mga pangarap, gano'n.
Mm-mm. Oo. Oo.
Siyempre nangarap din ako magkaroon ng sariling bahay. Ay, meron naman ng bahay.
Mm. Meron na kayong bahay.
Oo. Yung ganito na lang, yung farm na merong rest house.
Pero, oo.
Di ba dapat gagawin lang to ni Madam na rest house?
Mm.
Kaso dinubog siya ng mga tao, kaya ginawa na lang siyang public.
Oo. Mm. Kaya nga eh. So ito naman yung ating, dito muna tayo sa ano, sa function hall.
Ang Tagalog.
Sa function hall muna tayo. Kasi yung katabi natin naiinip na sa atin. <laughs> Dinamay. So, ito yung ating function hall. By the way, ang function hall natin ay nag-rent ito ng function hall is worth of 10,000 pesos.
Per rent. For a whole day na yon.
Per rent. Whole day na yun.
Hindi kasama ang swimming pool.
Hindi. Ay, siguro kasama siguro, no?
Di kasama.
Ay, hindi kasama
Ay, hindi siya
Kung
yung swimming pool.
kasama.
mag-avail ng A-house, kasama ang pool.
Ha?
Ah, okay.
Sa 10,000, kasali na yung A-house.
Hindi. Kung mag-avail ng A-house na 500, kasama na ang pool.
Ito lang. Ah, okay.
Ah, so magkaiba pala. Ito is 10,000.
Oh.
Pero kung mag-avail ang ating mga customer, sa exclusive kasi yung function hall.
Exclusive only function hall.
So, mag ano sila ng A-house ng worth of 500 pesos.
500.
So, kasali na yung pool doon.
Libre na mag-enter sa swimming pool.
Libre na, di ba? So, ito yung function natin. Ang lawak, di ba? Hindi ko ba ano na?
Dati ano lang to.
Ano ba sabi mo sa function hall?
Dito tayo kumukuha ng pipino, ng talong, okra, taniman natin.
Di ba dati ito yung taniman. Dito ka nagnanakaw ng pipi. <laughs> Dati dito ka nag ano ng talong, tapos inano mo sa puwet mo.
<laughs> Talong. Ay!
Bako.
O, di ba?
Timbak ko.
Tapos, ang nakaganda dito kasi may stage sila.
Sobrang laki na no.
Ito yung stage pala, Beshi.
Pwedeng ganapan ng kahit ano, mga events.
Tapos every Friday, every Saturday pala may ano dito, may live band.
Meron tayong banda.
Oo. Cozy band.
Kasi ba, this coming Saturday.
This coming Saturday. So ngayon, Beshi, tanungin kita, bakit ka pala nakapunta dito?
Ano?
Bakit mo inisip na pumunta talaga dito? Bakit ka nag ano?
Kasi every year naman, tuwing anniversary, pumupunta naman. Kahit yung blessing ng bahay, pumupunta naman ako. Tapos nag-chat ako kay madam kung pwede ako pumunta, ganyan, ganyan.
So ano sabi ni Madam?
Sabi niya, okay lang.
Ah,
Ay ko, pagka-chat na pagka-chat, ay pagka-reply ni madam, nag-book agad ako ng ticket papunta dito.
so ganun ka pala mayaman.
Di. <laughs>
Ay, ganun ka pala ka, ano, kasi book agad. So, anong balak mo? Kailan ka ba uuwi? Kasi alam ko, na-miss mo na yung mga baby boys mo, lalo-lalo yung katabi mo lagi everyday sa higaan. Ay, kailan ka ba?
So, last day ko na ngayon. Tomorrow is uuwi na ako.
Oh, uuwi na pala siya bukas.
Oo, kasi
Bakit ang bilis?
nagtatrabaho ko. Mamimiss ko yung hinaguan. <laughs> Mamimiss ko lahat ng kasama dito.
Ano, uwi na pala si Marian bukas. Kaya pala, ano, gusto niya kaya pala nagsimula, sabi niya sa akin, "Beshi, inom tayo." Sabi ko, "Ha, inom na naman. Kagabi, inom na nga tayo kagabi."
6, ay 5 days na ako nandito. So, 5 days straight. Laging nag start mag-inom si Scarlett.
Inuman.
<laughs> Hindi nakakatulog nang hindi umiinom.
<laughs> So bukas ka na pala talaga uuwi.
Oo, kaya magiinom tayo ulit mamaya.
So mag-inom tayo mamaya. So dapat i-grab na natin yung kasiyahan. Dapat yung kasiyahan dati, mas more on fun mamaya kasi uuwi ka na bukas.
Tama. Nakakalungkot man isipin.
Oo.
Last day na niya.
Last day na niya ngayon.
Last day na.
Parang naiyak ka ngayon. Naiyak si Bepsi, no? Naiyak siya. Iniisip niya naka-video lang ako.
<laughs> Gaga, naiiyak siya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ginamit lang ako.
Naiiyak siya, ginising mo siya.
Iniisip ko siya, nag-video lang pala. <laughs>
Ginamit
So, ayan.
Oo.
lang pala ako.
Kapay daw.
Magpasalamat tayo sa ating mga viewers.
Oo.
Siyempre, magpapasalamat tayo sa lagi nanonood ng ating mga vlog, sa lahat ng social climbers po na sumusuporta at sa lahat-lahat ng kasama namin.
Correct.
Thank you sa inyong panonood, pag-share ng aming mga video.
Oo, sa mga video. At syempre, dito muna tayo, bago tayo mag-iyakan, bakit magpaalam. So dito muna tayo.
Ah.
Ito muna yung ano, yung pool kasi ni Brenda, hindi talaga niya i-ano talaga, naisipan na magpa-pool talaga siya. Kumbaga, yung mga tao lang talaga yung nagpulso na maglagay ng pool.
Gustong...
At isipan naman ni Brenda na maglagay ng pool. Pero ngayon, nalagyan na talaga.
Oo.
Ito yung pool niya.
Hindi niya akalain lahat,
Siyempre, ito yung pool. Kung pag kami mga plano talaga si Brenda dito. Ito yung ating mga panauhin. <laughs> Ito mga panauhin. Joke lang. May okay lang ba mag-video kami? Diyan lang kayo ha. Oh, so ito yung ano, ito yung pool. Talaga, ito yung ano,
Dili, sapa na siya. Sapa.
hindi, ito yung ano ito, Bebsi?
Jacuzzi, Irma.
Jacuzzi area.
Jacuzzi. Di ba? Jacuzzi mo, ano din? <laughs> Kasi kung jacuzzi kasi,
Na
Na
oh, may
merong
bubbles,
ganun, may
bubbles.
bubbles.
bubbles. So ito naman, ilagay na natin jacuzzi, jacuzzi.
Oh. Yung kumukulo ko. Irma, Irma.
<laughs> Joke lang.
Ito kiddie pool.
So ito yung kiddie pool.
Oh.
At ito yung pang-adult pool.
Panglahatan.
Pero alam nyo kasi, ang balak pala, may balak pa si Brenda dito, Babes, Beshi.
Anong gagawin?
Lalagay pa niya ng ano, ng parang net, parang di masyado mainit.
Ah, okay. Para hindi din ano ng mga dahon.
Oo. Lalagyan natin.
Di ba ano, di ka pa naliligo?
Hindi mo na, naligo na ako.
Maligo tayo!
Naligo na ako, Beshi. At dito naman, ito naman yung shower niya. Ito yung mga ano niya, yung shower, ano niya. Bago ka lumusong dyan, tumalon, kailangan mo na
Rules. Ah, shower area.
Shower.
mag-shower. Ito yung shower area.
Kala ko rules.
Shower ni Madam.
At saka meron pool roll.
At ito yung bagong ano niya, tarpaulin na pool rules, kumbaga.
Hala.
Di ba parang ang yaman na ni Madam, no?
Inside sa una.
Kasi, di ba, hindi natin akalain na mag-isip siya ng ganitong mga achievement, no?
Saka 1 year lang pinagsabay niya. Wala pang isang taon pinagsabay niya yung
Oo.
'Di ba?
Pinagsabay niya.
function hall at saka yung swimming pool.
Kaya nga. So ito yung mga no drinks, no food, smoke, no littering, no shout, no pets. Anong no pets? Bakit?
Ikaw!
Parang allowed yung pets dito. <laughs> Araw-araw. Naliligo pa kayong pet? <laughs> Naliligo pa ka?
So,
Di ba? No diving, no oh, ano ba bang wala?
don't Ito yung mga pwede.
Oh. Ito yung mga pwede. So ang Hinaguan Nature Farm is ang pinagpaguran, pinagpawisan talaga.
Hinago.
Hinaguan is pinaguran. Yan ang tawag na hinaguan.
Pinagpaguran, pinagsikapan.
Oo. So ito yung ano nila dito, yung cottage-cottage din nila.
Dito tayo kukuha ng gamit.
Oo. Ito yung ano cottage nila minsan. Kasi may mga balak kasi si Brenda dito, Beshi.
Oo.
Na,
So ilang minutes na?
11 na.
okay na.
Okay na. So ito yung ano ha, ito yung <laughs> ito yung ano ni Madam, ito yung cottage cottage niya dito sa pool kasi may plano pa kasi si Brenda dito na may ipapagawa pa siya dito mas maganda at mas ano sa view talaga.
Irma na.
Siguro gawa siya ng ano dito, yung kubo-kubo, tatlo.
Kubo-kubo na maliliit.
Oy, maliliit na kubo-kubo. So ito yung mga, okay. <laughs> Ay, ito sa panauhin natin. Tumalon ka nga na. <laughs> So dito lang ka tayo, Bebsi. So good luck sa iyo kasi uwi ka na bukas.
Ayan. Thank you so much, Beshi.
So mamiss ka namin. Siguro baka mga September.
Ilaway ko tuloy. Siguro baka September punta kami ng ano, ng Maynila. So magkita-kita lang tayo doon.
Oh, doon na magkita dito sa Manila.
Pero gusto ko ma-experience yung baha. <laughs> So ayan guys, so thank you so much. Marian Vision, so mag-ingat ka na lang bukas and good luck. Thank you, Bebshis. Kaya Simply Amores kanyang pag-video. Kaya mo, di ba? Thank you, Beshi. Thank you, bye.
Thank You.